Ayan, magandang gabi sa inyo mga ka-Super T. At ngayon nga ay araw ng December 24, 2024. At syempre, nag-update tayo ngayon sa ating lagay ng ating bentahan dito sa ating Super T. So, kita-kita nyo naman, medyo hulas-hulasan na ngayon si Super T. So, ngayong hapong ito, yung paggabi na ay dagsa na talaga yung mga mamimili kasi yung iba kasi may mga ginawa pa nung araw. So, ngayon lang sila nagka-time mamili. So, dagsa talaga yung mga bumili, as in sunod-sunod. Kaya itong ngayon si Super T, ako lang talaga nagbebenta ngayon. So, ngayon ko lang din na-experience na mag-duty dito sa tindahan ng araw ng December 24, 2024 dahil every year, yan na, bubulol na naman ako. Every year duty ko ng ganong araw. So, ngayon, ang saya-saya kasi na-experience ko na magbenta at ang daming nga bumibili mga ka-Super T. So, ang daming pera ng mga customer ngayon. So, go lang ng go mga ka-Super T. Bumili lang kayo ng bumili para sa ganun ay malaki ang benta natin this day. At ngayon nga ay mamaya nga ay sasalubungin na natin ang araw ng Kapaskuhan. At syempre kung ano handa namin, kung tatanungin nyo, syempre spaghetti. <laughs> Karamihan naman ngayon ay spaghetti ang handa. So, hindi ko na nga na-video yung ibang mga bumibili kasi nga instead na i-video ko pa, ayan syempre ginagamit ko rin kasi yung cellphone sa pagka-calculate para sure na tama yung calculation natin kaysa dun sa mismong manual calculator. So, may konti lang akong pasilip sa mga bumili kanina pero hindi ko na video sila lahat. So, Merry Christmas sa inyo mga ka-Super T at happy selling sa lahat ng ating mga ka-Super Kasari.
At itong si Super T, gagawa daw sila ng Bake Mac. Ayan. Kumaway ka. Ayan. Gagawa daw sila ng Bake Mac. Ayan, nakakaloka mga ka-Super T. Ang daming bumibili talaga. So, ang saya talaga ngayong araw na to. Kaya gustong gusto ko yung araw na to kasi nga sobrang mabenta ng December 24, 25, 31, and